Ayan na! Talagang gusto niyong subukan si Senator Trillanes, ano ho? Talagang gusto niyong subukan. Kung talagang nagsisinungaling si Trillanes sa marami niyang akusasyon, maganda yung uh, paraan kung paano lumaban itong si Trillanes. Kadalasan talaga ay dokumentado. Kadalasan ay basihan muna ang sinisigurado niya. Yung proof, matibay na proof ang sinisigurado niya bago siya magsalita. Online man o kahit saang media. Ganyan po ang isang Trillanes, marunong lumaban. Patas ang laban, totoo. At ginagamit ang utak. Hindi katulad ng mga uh, netong sina Roque, ano ho, kung tawagin si Trillanes ay trililing, tililing, may sayad. Pero wala namang maipakita. Sila naman yung mga mukhang may sayad. Lalo na po, lalo na rin po etong si Banat By. Meron ding huling pahayag etong si Sara Duterte na hindi daw niya papatulan si Trillanes. Pero may naaawa na daw siya dahil mukhang may, may problema na daw sa pag-iisip si Trillanes. <laughs> Oy, mga Duterte, kasuhan niyo si Trillanes kung sa tingin niyo ay hindi totoo yung kanyang mga binibitang, bitawang salita tungkol sa inyo, mga negatibong uh, komento tungkol sa inyo. Kung talagang hindi totoo yung mga yon, kasuhan nyo. O, ba't ayaw nyo? Ba't hindi nyo kaya? Tapos ngayon, ang mga palusot na itong mga kampo ni Duterte, kuno ay nagpapapansin si Trillanes. Ano daw? Marami kung ano-anong sinasabi. Eto, bring it on! By filing these cases, he has proven himself to be an enemy of freedom of expression. You see? Ang ilulus ang ilulusot natin sa Roque, freedom of expression, ba naman paratangan mo na ibinenta ni um, ni Trillanes ang ang uh, Panatag Shoal, ba naman paratangan mo na siya ang siya ang nagtraidor sa ating bansa? O di ba ay talagang dapat kang kasuhan. Kung wala kang basihan at dakdak ka lang ng dakdak, ay talagang walang mapapala sa'yo, kangkungan ka pupulutin. 'Di ba? Sabi naman po na itong isang ito, um, nagngangalang Banat By, siguro ay kilala ito ng karamihan sa inyo, nasa S M N I. Sabi niya, mga katulad daw ni Trillanes ay hindi na dapat binibigyan ng pansin dahil siya ay irrelevant na sa lipunan. Ano hindi binibigyan ng pansin? Ay lahat kayo ay aligaga ngayon. Lahat kayo ay may komento, lahat kayo ay may masasabi sa mga pahayag ni Trillanes. Lahat kayo ay nanginginig na ang tuhod sa ginagawang ito ni Trillanes. Ano nga ba ang ginawa ni Trillanes? Yon. Nagdemanda na po, Trillanes files cyber libel or libel, cyber libel cases versus Roque, Banat By, sila po ay mga nasa S M N I. Grabe ano, kung titignan niyo po yung mga tao sa S M N I, yung mga kuno ay commentators diyan sa S M N I.
Ang intensyon ay banatan yung mga taong ayaw kay Digong. Wala pong gagawa ng isang istasyon na katulad nyo para banatan naman kayong mga alipores ni Digong. Wala po. Dahil hindi totoong media ang ganon. Ay yung, abay, kung talagang totoo kayong media, balita ang dapat ay naandyan at napapanood ng, ng taong bayan. Patas na balita. Balita. Matindi bumanat at si Roque, ano? Lahat ng ayaw kay Digong, lahat ng ayaw sa, sa kampo nila, talagang matindi ng banatan. Ang baba, ang babaw, ang sleazy ng pagkatao ng mga katulad ni Roque na nagpapagamit. Nagpapagamit kayo, hindi niyo alam? <laughs> Galit, no? Pero totoo, nakakagalit din minsan yung mga taong ganito na nagpapagamit. Wala kayong totoong kakayahan. Mga duwag kayo sa buhay, kaya kayo nagkaganyan, di ba? Hmm, tignan natin, ha? So yun nga, eto, kinasuhan na. Sabi ni Senator Trillanes, eto ang ating pushback doon sa kanyang uh, pag-disseminate ng false information. Matagal na po yan. Matagal na po yan ang pag, um, pagpapakalat nga na itong mga alipores ni Digong na kuno ang totoong nagbenta ng West Philippine Sea at ilang parte nga dyan ay si Trillanes. Ano namang, naging presidente pa si Trillanes? Ano bang kinalaman ni Trillanes sa pagbenta dyan? Anong, anong, anong say niya? Anong kakayahan niya na gawin niya? Di ba wala? Sana. Dahil kung may pinakamalaking say o may isang taong may, may pinakamalaking say at posibleng gumawa ng mga ganitong klaseng negosasyon, siguro ay yung, yung leader lang na close na close sa leader naman ng China. O di ba ganon? Kaya nga may tinatawag tayong ano daw? Gentleman's Agreement. O, tapos binabalik ngayon kay Trillanes dahil alam na itong mga diehard na ito na si Trillanes ang may alam at maraming galamay, malami, maraming sources ng information tungkol sa mga demonyong Duterte. O di ba?